Dikit mo na lang to, sir.
Bismillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay sa Allah lamang, ang Panginoon ng buong sanlibutan, at ang kanyang pagpapala ay sumaating huling propeta na si Muhammad at sa kanyang pamilya at kasamahan at sino man sumunod sa kanya. Ako po ay nagpapasalamat din sa inyo sa pag-imbita sa akin dito at paumanhin na ako po ay na-late. Pero kung may pakpak lang ang motor, siguro lumipad na po ako. At I think na nakita ko na din ang organization nyo noon, yung kay Hamza Duran. So, pangalawa na din itong invitation. At kagaya ng isang sister kanina na hindi handa sa kanyang speech, ganun din po ako. Pero <clears throat> inshallah, maiksi lamang ito bilang konting paalala para sa mga kamusliman din, lalo kababaihan. At sa totoo lang, sapat na din yung mga asatid kasi at mga doktor na kaharap natin para magsalita ako dito. Huwag po kayo masyadong mag-expect at itama ko lang yung kanina na about sa pagtatapos, hindi po ako nakatapos sa King Saud o kahit sa Al-Marif. So huwag po kayo mag-expect, tayo ay simpleng Muslim lamang na social media influencer at hindi scholar o hindi man ano. Isang estudyante lamang habang buhay hanggang sa huling hininga natin. So mga kapatid, ito ang kagandahan dito kahit papaano ako'y natutuwa na makakitang pagtitipon ng mga Muslims sa anuman hirap at sakripisyong pagiging Muslim natin dito, lalo sa bansang hindi Islamic country. Na kahit papaano may grupong ganito na ipinagtitipon ng mga kababaihan Muslima para malagyan ng tamang direksyon sa pagsamba sa Allah, sa pagsunod sa Islam. <clears throat> Lalo sa panahon ngayon ng maraming tukso sa paligid, maraming makikilala mong Muslims na halos nagiging Muslim na lang sa pangalan o Muslim na lang sa hijab o sa itsura. Pero kahit sa itsura, minsan pagkukulang din. Minsan pa kahit nakanikab, Muslim lang doon sa panglabas. Pero sa ugali, sa akhlaq, sa kaalaman sa Islam, kulang at walang kaalaman yung iba. At masyado nang nalunod sa makamundong bagay na hindi lamang nakaka-attend sa mga ganito. Pero pagdating sa mga ibang makamundong bagay, nandoon. Tapos, pagdating sa mga problema nila sa buhay, kung kani-kanino kukuha ng advice sa mga hindi pa Muslim. Ang masama pa minsan sa isang hindi nga niya kilala yung sarili niya kung lalaki o babae.
Di ba? Sa mga kaibigan nila, sa mga non-Muslim. Lalo na kumukuha pa ng fatwa, kanino? Kay Raffy Tulfo. Doon kumukuha ng fatwa sa mga problema nila. Kaysa sa Islam, kaysa sa mga ating mga asatid, pumunta sa mga masyaikh, sa mga ating mga ulama. Kaya sana itong grupo ay magsibol pa maging daan, kompetensyang papuntang paraiso, na hikayatin yung mga kababaihan na sumali pa sa inyo. At hindi lang ganito ang maging bilang nyo. Dahil marami pang Muslim, lalo dito sa Pilipinas, na kababaihan. At nakakapagbigay gabay pa sa mga bagong Muslima. At huwag din masyado maging extreme o mahigpit kasi minsan may mga babaeng ayaw din yung ganong grupo. Di ba? Pag nakita masyadong mutawa, pero hindi din masyado na hindi mahigpit. Katamtama na hanggang sa pumasok yung sister, mapasaya sa inyo, maging kaibigan nyo, at magabayan siya ng dahil sa iyo. Na mas mainam pa yun kaysa sa humrun ni'am, yung pula na kamelyo, ang paggabay mo sa isang tao patungo sa Islam. Imagine mo na sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam yung sa kay Ali, na kung ikaw ay gagabay ng isang tao, syempre, nanggabay mula sa Allah at idinaan lang niya sa iyong kamay. Kapag ikaw ay nag-guide ng isang taong patungo sa Islam, tinuruan mo, ginabayan mo, hanggang sa siya ay matuto magsala, mag-fasting, mag-practice, ay mas mainam pa yung kaysa sa pulang camel. Mga kapatid, kung search yung pulang camel, ang hirap hanapin ngayon sa Saudi. Sa mga simpleng camel lang, pag magtatanong kayo, ordinaryong kinakatay ay halos umabot ng 100,000 real. Magkano yung sa peso? Mahigit 1 million peso. Kakainin lang na kamelyo. Paano pa yung mga ibang kamelyo? May mga umabot ng 13 kapresyo ng Ferrari kung titingnan nyo sa panahon natin ngayon na 11,000 real, 11 million real, umabot ng billion pesos, na mas mainam pa yung paggabay mo sa tao kaysa doon sa red na camel. Kung iisipin ng tao, mabuti yun. Ngayon, nag-aaway dahil sa lupa lang. Nag-aaway minsan magkapatid dahil sa posisyon lang, sa kayamanan, sa makumundong bagay. Pero yung paggabay mo ng tao sa Islam, mas malaki pa kaysa doon. Mas malaki pa kaysa sa ilang hektarya na lupa. Kung pag-iisipan mo mabuti yun. So mga kapatid, kung iisipin natin ang kahalagahan ng babae sa Islam, sa ibang mga tao, kahit noon sa panahon ng Europe, minsan may pagtitipon para pag-usapan kung ang babae ba ay may kaluluwa. Kung ano bang silbi ng babae sa lipunan. Totoo to. Panahon pa lang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam natin kalagayan, yung hindi pa dumating ang mensahe sa kanya kung anong kalagayan ng mga kababaihan sa panahon ng Jahiliyyah, kaignorantihan. Di ba? Walang kwenta. Dinadamitan lang daw, pinapakain, parang alipin. Kaya magpasalamat ang babae na dumating ang kumpletong batas ng Islam. Hindi dumating sa panahon ni Propeta Muhammad dahil ang Islam noon pa, panahon ni Adam. Pero dumating ang kumpletong batas na ibinigay niyang kahalagahan, karangalan ang mga kababaihan sa Islam. Hindi ako nagsasabi nito, ito ay mula sa Islam. Bakit? Kung inyong iisipin, sino inangat ng Allah?
Kayo, kababaihan. Paano? Anong sura ang chapter 4 sa Quran? Surah An-Nisa. Translate nyo. Chapter of the Woman. Sura ng mga kababaihan. Kayo mismo, ibinigyan ng Allah ng sura sa Quran. Chapter na nakatitle sa inyo mga babae. Di ba? Parang tumaas ang balahibo ko doon. So pag-iisipan niyo yun mabuti, yung dumating ang mensahe ng Islam kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At siya'y nanginginig. Alam na natin story. Nagpakita si Anghel Gabriel. Sino tinakbuhan niya una? Kanyang asawa. Speaking of asawa, kanina, matamis yung kinakain ko, matamis pa yung mga nagkukwento dito ng relasyon nila. So, sino una tinakbuhan niya? Si Khadija. Ang una naging asawa niya, na ang edad ng propeta sinasabi halos 25, at mas matanda pa kayang asawa na nasa halos 40. Balo, may mga anak. Businesswoman, isang kilalang mayaman, nagkarespetadong babae, na maraming pumipila, pero ang propeta ang nagustuhan niya. Okay? Sino una nag-convert sa kanya? Sino nag-support ng da'wa niya? Babae. Isang babaeng businesswoman. Sino unang balik Islam? Siya, Khadija. Unang yumakap, tumanggap sa Islam at naniwala sa mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imagine nyo, kayo ulit, babae, ang bida. Sino ang unang martyr, ang unang namatay sa Islam, shahid, pinaglaban ng Islam hanggang sa kanyang ikinamatay? Babae, Sumaya. Sino unang scholar sa Islam na kababaihan? Si Aisha, asawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karamihan ng hadith, paglalo privacy ng propeta sa loob ng bahay, sino unang pinagtatanungan? Aisha. Sino din pinakaselosa kaysa sa inyo? Aisha. Kahit patay na, pinagseselosa pa niya, si Khadija. Kaya pagsiselos, normal lang. Nature ng babae, ang pagsiselos. At nature din ng lalaki, ang hindi makontento. So, kung inyong iisipin ang posisyon ng babae sa Islam, andyan ang unang nagbalik Islam, andyan ang unang naging shahid, pinaglaban ng Islam, andyan ang una naging scholar sa Islam, na lahat ng hadith karamihan, lalo sa privacy ng propeta, sa mga bagay na sa loob gawain ng bahay ng propeta sa Islam, ay siya ang nag-uulat. At marami pang iba na dumating. At tandaan nyo, wala tayong scholar kung hindi dumaan sa inyo mga kababaihan. Paano lumabas si Imam Bukhari? Sino nagpalaki sa kanya? Kanyang nanay.
Di ba? Wala tayong Sahih Bukhari ngayon, pwede siya pinalaki ng maayos ng kanyang nanay. At ang iba pang mga scholar natin, Sheikh Uthaymin, Sheikh Bin Baz, sino nagpalaki sa kanila? Kanilang mga nanay. Kaya ang scholar magsisimula sa iyo. Ang isang lalabas na lalaking tagapagtanggol ng Islam ay magmumula sa iyo na nanay sa bahay. Ikaw ang magproduce. Magpalabas ka ngayon na magiging Umar Khattab sa panahon natin ngayon. Hindi yung lalambot-lambot. Hindi yung mga nauso ngayon na bata pa lang, iba na tinuturo. Mag-introduce, magpalaki kayo ng mga bata na magiging pag-asa nga ng bayan at pag-asa ng mga Muslim at Ummah sa future. At I think, sapat na itong hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mula inulat ni Abu Hurairah. Sabi niya, "Idha sallatil mar'atu khumsuha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at ba'laha wa dakhalat min ayyi abwab al-jannah sha'at." Sa malapit na kahulugan, if a woman prays her 5 prayers, pag ang babae ay nagsambayang ng limang pagdarasal niya, and fast her month of Ramadan at nagpuasa, nagfasting sa buwan ng Ramadan, and guard her chastity, at kanyang pinotektahan ng kanyang puri, kalinisan puri, tinanong pahirap ng pahirap ang utos. Pag ang babae ay kinumpleto niya 5 beses ng kanyang pagdarasal, at siya ay nag-ayuno sa buwan ng Ramadan, at pinotektahan niya ang kanyang puri, ang kanyang sarili, at sinunod niya ang kanyang asawa and obeys her husband, she will enter paradise from any gates she wishes. Papasukin niya ang lahat, ang paraiso sa anuman pintuan ng kanyang nais. Alam niyo kung sapat na itong hadith kung pag-iisipan ng isang babae, napakadali para sa isang babae na pumasok sa paraiso kaysa sa lalaki. Ang lalaki, kailangan pa maghanap buhay, magsustento, magdawa, lumabas, maghanap buhay, magtrabaho, at kung ano-ano pang asikasuhin sa labas. Pero ang babae, napakadali. Kumpletuhin mo lang 5 beses na pagdarasal mo, mag-ayuno, at protektahan mo ang sarili mo, ang puri mo, at alam ko ito na mahirap din, at obey mo, sundin mo ang asawa mo, syempre, hanggat ito ay hindi labag sa Islam, ay makakapasok ka ng paraiso sa anuman pinto na nais mo.
At sana mag-reflect ito sa mga kababaihan na gaano kadali sa inyo na pumasok sa paraiso. At lalo, ang relasyon nyo, tulad kanina nakakatawa pakinggan na may 20 years, may ilang taon na na relasyon dito, naway pagtibayin nyo pa at huwag nyo ibigay sa syaitan ang corona. Alam natin yung hadith na laging may meeting si syaitan sa gitna ng dagat, ang kanyang trono ay nilalagay doon. At ano, pumipila lahat ang mga syaitan, ang mga jin. At isa-isang ini-interview, tinitignan ko anong masama ang nagawa nila. Ang isa, nautusan niya yung lalaki magzina. Next. Ang isa, anong nagawa mo? Nautusan ko ito magnakaw. Next. Hindi siya interesado sa mga ganong kasalanan. Ano nagawa mo? Nautusan ko itong tao, pumatay. Next. Ikaw, ano nagawa mo? Sasabihin nitong isang syaitan, hindi ako umalis sa dalawang mag-asawa hanggat hindi ko sila napaghiwalay. Anta, ikaw. Ikaw yung hinahanap. Ikaw yung the best na ginawa na masama. At bibigay sa kanya ang trono o corona. So, ito ang pinakagusto ng syaitan, ang divorce. Kahit ito yung halal na pwede naman sa atin. Pero ito din yung hindi kaaya-aya na sitwasyon. Bakit? Dahil pag nasira ang dalawang mag-asawa, na paghiwalay ni syaitan, sino ba talaga pinakamaepektuhan? Kami, mga naging anak na lumaki. Kami ang maepektuhan at masisira at magkakahiwalay-hiwalay, magkakanya-kanyang buhay, watak-watak. At masisira hanggat sa mailagaw niya isa-isa. Kaya papasalamat ako sa Allah, nilagabayan pa niya ako na isang produkto na mula sa sirang pamilya. Dahil masisira lahat. At ang isang community, ito nababasa niyo, community ay hindi mabubuo ang isang community na walang bahay. Hindi mabubuo ang bahay na walang mag-asawa. At hindi mabubuo ang family na walang pamilya, anak. Kaya isang bricks lang ang sirain niya, sunod-sunod na yan lahat. Hanggang buong community madamay. Hanggang sa mawalang direksyon lahat ng mga anak, magnakaw, magzina, magsinungaling, pumatay, kung ano nang gagawin. Dahil sa dalawang mag-asawa na sinira niya syaitan. Kaya huwag niyong ibibigay ang trono sa kanya unless na ito ay emergency at ikakasira mo na din. Hindi nagpa-practice si asawa, hindi na sumusunod sa Islam. May mga dahilan din kung ikakasira din ang Islam mo. Emergency exit lang yun. Pero hanggat parehas naman kayo, minsan may sinapo lang isang sheikh sa akin. Sinulat niya Allah at yung asawa, lalaki at babae. Pag malayo sila sa Allah, malayo sila sa isa't isa. Pero pag si lalaki ay malapit sa Allah, sumusunod, at si babae ay ganun din. Pag dalawa sila malapit sa Allah, ay lumalapit ang loob nila sa isa't isa.
Di ba? The more na sumusunod ka at malapit ka sa Allah, dalawa kayo magtutugma din. Dahil ang mabuting babae sa mabuting lalaki at ang mabuting lalaki sa mabuting babae. Naway pagpatuloy nyo itong ginagawa nyo at mag-level up pa more na dumami kayo at kung ano man, kung online man kayo, ay dumami pa yung mahikayat yung kababaihan at naway huwag masira itong grupo. Marami may narinig na ako mga ganitong grupo dahil sa inggit o ano man mga fitna, kawatak-watak, gusto magbuo ng sarili. Walang ganon. Hindi ito paligsahan dahil sa grupo, paligsahan ito sa kabutihan. Wa ta'awanu wal birri wal bit taqwa, wa la ta'awanu bil ithmi wal udwan. Magkapaligsaan kayo sa kabutihan at takot sa Allah, huwag kayo magtulungan sa paggawa, paligsahan sa kasamaan. So hanggang doon lang po lamang. Maraming po salamat sa inyong oras na ibinigay sa akin at sa pag-invite sa akin dito at sa mga asatid na ating mga kaharap. At hanggang dito lang po. Subhanallah wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Thank you.
Ay, meron pa pala mic.
Okay, so narinig natin ang isa sa guest speaker natin ngayon, walang iba kundi si Sheikh Ibrahim Kaisy. So napakalinaw ang kanyang binitawan na salita para sa inyong lahat. So, yan ang tumitiala na pakasurga kun su babay sa pat timan a sabapan. Bagu i nia na ipag-acknowledge ku i manga